Koponan ng Puerto Princesa humakot ng tagumpay sa MIMAROPA Regional Athletic Meet. May detalye si Joel Marquez.
Nagpapatuloy sa araw na ito ang labanan ng mga kupunan ng mga manlalaro sa isinasagawang Regional Athletic Association Meet ng MIMAROPA na ngayon ay dinadao sa bayan ng Narra, lalawigan ng Palawan. Nangunguna sa secondary level ang lalawigan ng Palawan na mayroong 40 panalo sa lahat ng mga events. Kasunod nito ang lungsod ng Puerto Princesa na may 35 panalo. Sinundan ng Romblon na may 15, Marinduque 10 at Oriental Mindoro na may 5 panalo. As of 6 a.m. ay wala pang naipapanalo ang lalawigan ng Mindoro at Calapan City. Samantala ay patuloy na nakamonitor sa iba't ibang events ang ating mga Eagle News correspondent dito sa Narra Sports Complex upang antabayanan naman ang resulta para sa elementary level maging ang mga huling resulta sa iba't ibang events dito pa rin sa isinasagawang Regional Athletic Meet ng MIMAROPA sa lalawigan ng Palawan. Mula rito sa bayan ng Narra, kasama ko si Ed Iniego, Joel Marquez, Eagle News.